Itong mga nagdaang panahon pong ito, napansin natin na napakaraming lindol na pinagdaanan po ng bansa po natin na to. At ngayon po, ang pinaghahandaan naman ng lahat, yung tinatawag nating The Big One. At kapag naranasan natin yung lindol, alam po natin na maraming buhay ang mawawala. Pero kapag si Jesus po yung naranasan natin sa buhay natin, marami pong buhay ang maliligtas. Kapag dumating yung lindol, walang nakakapigil. Gumuguho ang lahat ng guguho. Kahit yung mga matitibay na gusali ay biglang yumuyuko. At kahit gaano pa tayo kahanda, minsan hindi pa rin sapat. Ganon din po ang ating buhay. Kahit gaano pa tayo kalakas, kahit gaano pa tayo kayaman, minsan hindi pa rin po sapat dahil anytime, pwede po tayong mawala sa mundong ito. Sabi nga po sa aklat ng Santiago chapter four verse four, ang buhay ninyo ay parang usok, sandaling lumilitaw at pagdakay nawawala. Maikli lang ang buhay natin sa mundong ito. Tamang malakas tayo ngayon, maaring bukas hindi na. So ibig sabihin, kung lahat pala ng pinagpaguran natin, pinaghirapan natin, maging yung buhay na ito, ay anytime pwedeng mawala sa mundong ito. Ibig sabihin, mayroon pa palang mas mahalaga kaysa sa buhay na to. Yun po ay ang pupuntahan ng kaluluwa mo pagkatapos ng buhay na ito. Kapatid, baka buong buhay mo inuna mo na yung trabaho, ang pangarap mo, pero nakalimutan mong unahin ang Diyos. Baka naihanda mo na lahat ng bagay dito sa lupa, maging ang iyong future, pero nakalimutan mong ihanda ang pinaka-importanteng bagay, ang iyong eternity. Alam mo kapatid, lahat tayo ay pupunta sa walang hanggang kaparusahan dahil tayong lahat ay nagkasala sa harapan ng Diyos. Sabi sa Roma three twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang kasalanan ang naglayo sa atin sa Kanya. Hindi ito dahil gusto niya tayong parusahan, kundi dahil siya ay banal at ang kasalanan ay hindi maaaring manatili sa kanyang presensya. Pero itong magandang balita kapatid, hindi natatapos ang kwento sa kasalanan dahil inibig tayo ni Jesus. Isang pag-ibig na hindi nasusukat, pag-ibig na hindi nagbabago, isang pag-ibig na kailanman hindi sumusuko. Dahil sa halip na tayo ang magbayad ng ating mga kasalanan, si Jesus na ang nagbayad para sa atin. Ang Diyos sa kanyang walang hanggang pag-ibig, ipinadala niya dito si Jesus upang siya ang tumanggap ng parusa na dapat ay sa atin. Ipinako siya sa krus, hindi dahil sa kasalanan niya, kundi dahil sa kasalanan nating lahat. Sabi nga sa John three sixteen, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang Diyos mismo ang gumawa ng paraan para maligtas ka. Si Jesus na yung nagbayad para sa kasalanan mo. At dahil sa kamatayang ito, nagkaroon ng kapatawaran. At nung siya ay nabuhay muli, tayo na tatanggap sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kapatid, baka iniisip mo huli na ang lahat. Tandaan mo to, hindi pa tapos ang Diyos sa'yo. Hanggat humihinga ka, may pagkakataon pa. Maaaring hindi aksidente na narinig mo ang mensaheng ito. Ito ay paalala na mahal ka ng Diyos. At gusto niyang makasama ka, hindi lang ngayon, kundi magpakailanman. Kaya lang kapatid, may desisyon na dapat kang gawin. Isang desisyon na magbabago ng direksyon ng buhay mo. Isang desisyon na magdadala sa iyo sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yon ang desisyon na tanggapin si Jesus upang magkaroon ng relasyon sa Kanya. At kung handa ka nang tanggapin si Jesus ngayon, sabihin mo tong salita na ito na nanggagaling sa iyong puso. Panginoong Hesus, Inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin niyo po ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Naniniwala po ako na ikaw ay namatay sa krus para sa akin at muling nabuhay upang bigyan ako ng bagong buhay. At sa oras po na ito, tinatanggap ko po kayo bilang tagapagligtas at aking Panginoon. Isulat niyo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Mula ngayon, ang kalooban niyo na po ang susundin ko habang ako'y nabubuhay. In Jesus' name, Amen. Kapatid, kung dumaan ito sa iyo ngayong oras na ito, huwag mong palampasin ang pagkakataon na tanggapin si Jesus sa buhay mo. Ang kaligtasan ay hindi tungkol sa relihiyon, ito'y tungkol sa relasyon kay Jesus. Tandaan natin, maikli lang ang buhay. Pero ang desisyon na tanggapin si Jesus ang magdadala sa atin sa kasiyasiyang buhay, sa buhay na walang hanggan. Congratulations, kapatid! Salamat at tinanggap mo si Jesus sa iyong puso. Share mo na din ito sa mga kaibigan mo, sa mga relatives, sa mga malalapit sa puso mo na gusto mong ipakilala si Jesus. God bless, kapatid! Sama-sama tayo doon sa langit.